Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Mga asong tila nagkakainitan sa parking lot, kinaaliwan online. Babaeng nagwala sa loob ng isang fast food resto sa Cavite. Viral. Mga tindero sa Baguio City Market nagsagawa ng noise barrage bilang protesta laban sa planong mollification ng pamilihang bayan. Mga pugad ng buwaya natuklasan sa isang ilog sa Palawan. Netizens, may mga pabirong hirit sa mga buwaya. Numerical pattern na 123456 nananatiling pinakagamit na password sa Pilipinas. 32-year-old na ginang sa Japan, e kinasal sa isang AI character na kanyang ginawa sa ChatGPT. At mga kanta sa K-pop Demon Hunters e pinagbabawal sa isang religious school sa England. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito po ang TNVS, Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ito po si Arnold Herrera ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story ngayong tanghali, tuwa ang hatid ng viral na video na ito kung saan makikita ang golden retriever na si Courage mula Albay na kalmadong nakaupo sa loob ng kanilang sasakyan, habang todo tahol naman ang dalawang aso sa katapat na kotse. Sa halip na sumagot o mag-react, napa-side eye na lamang si Courage. Dahilan, kaya ito binansagang pinaka-chill na fur baby sa mundo ng social media. Ang mga kaganapan ihahatid sa atin ni Mili Borja.
Sa hacienda, Diyos ko, ang daming ganyan, ang liliit, ang tapang niya mga yan. Ito, oo, gaganon-ganon.
Good vibes ang hatid ng nakuhang tagpo ng mga fur baby na ito sa isang parking lot. Marami kasi ang natuwa sa chill reaction ng isang golden retriever na nagngangalang Courage mula sa Camalig Albay sa dalawang aso na tumatahol sa kanya mula sa katapat na sasakyan. Sa video na ibinahagi sa social media, makikita si Courage na kalmadong nakaupo sa loob ng kanilang sasakyan habang naghihintay ng kanyang fur parent na pumunta sa tindahan. Hindi man lang siya nagpakita ng interes o agitation nang biglang maging maingay ang dalawang aso sa katapat na kotse na para bang gusto siyang kausapin o pagtripan. At imbis na sumagot at mag-react, tinignan lang sila ni Courage nang may mala side eye na kalmadong-kalmado na siyang nagpatawa sa mga netizen. Ayon sa kanyang fur parent, hindi na yun bago sa alaga. Maski sa mall, normal na ang pagiging nonchalant ni Courage kahit na tinatahulan na ng iba. Dagdag pa nila, talagang mabait at sobrang chill ni Courage kahit pa madalas siyang lapitan o pansinin ng iba pang alaga. Marami sa mga nakapanood ang nakarelate sa kanyang deadma mode na parang umaarte pa raw na unbothered king habang ang iba ay todo ingay sa kanya. Maging sa comment section, binansagan si Courage na pinakakalmadong golden retriever at Pet of the Year. Patuloy naman na pinapasaya ni Courage ang mga netizen habang umaabot sa libo-libong views ang kanyang video. Isang proof na minsan, ang kalma lang talaga ang sagot sa maingay na mundo. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, nabulabog kamakailan ng isang fast food restaurant sa Naic, Cavite matapos bigla umanong magwala ng isang babaeng customer sa hindi malamang dahilan. Ang babae nagsisigaw at nanakit hindi lamang ng branch manager kundi maging ng kanyang kapwa customer na nakasampalan pa nito. Ang mainit na tagpo, balikan sa aking report. Umaatikabong sigawan, hampasan at sampalan. Yan ang eksenang gumulantang sa netizens at mabilis na pinag-usapan sa social media.
Kuha ang video sa isang fast food resto sa Naic, Cavite, kung saan makikita ang isang babae na nagwawala at makailang ulit na nag-dirty finger sa mga empleyado. Sinubukan nitong awatin ng branch supervisor na agad inambahan ng babae at hinampas ng eco bag. Sa lakas ng hampas, makikitang kumalas na at nahulog na sa sahig ang hawakan ng mismong eco bag. Pumagitna rin ang isa sa mga crew, pero maski ito rin mismo ay nakatikim ng hampas. Dito na umawat ang isa pang babaeng customer na matapang na hinarap ang nagwawalang babae. Habang pinakakalma ito, maririnig na sinermonan pa nito ang umawat na babae dahil hindi umano nito nakita ang nangyari. Dito na nauwi sa sampalan ng harapan ng dalawang ginang na sinundan pa ng pagbabanta mula sa nagwalang customer. At nang tinangka na nitong lumabas ng resto, dito na siya hinatak ng crew at ng iba pang empleyado pabalik sa loob para formal na masampahan ng kaso. Gayunman, dismayado ang ilang netizen sa nangyari, gayong may security guard naman pala sa mismong establishmento at ni hindi man lang ito umawat sa gulo. Hindi malinaw sa video kung ano ang ugat ng pangyayari. Ngunit may mga dumipensa sa comment section na di umano'y kaanak at kaibigan ng babae. Anila, depressed at may pinagdaraanan nitong problema, kaya't humantong sa ganun ang pangyayari. Nanawagan din ng mga ito na i-delete na ang video at huwag pagkakitaan ang posibleng karamdaman ng ginang, bagay na sinigundahan din ng ilang netizen. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating sunod na istorya, nagsagawa ng noise barrage ang mga tindero sa Baguio City Market kamakailan para palakasin ang kanilang panawagan ng pagtutol sa planong mollification ng pamilihang bayan. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng 4.5 billion pesos sa ilalim ng public-private partnership sa pagitan ng SM Prime Holdings Incorporated at lokal na pamahalaan ng lungsod ng Baguio. Ang buong detalye ibabalita ni Rose Babiera.
Yes to redevelopment, no to mollification. Ito ang panawagan ng mga residente ng Baguio sa planong i-redevelop ang Baguio City Market na pugad ng kultura at pinagkukunan ng hanap buhay ng maraming lokal. At noong linggo, nagsimula ngang magsagawa ang mga tendero rito ng noise barrage para ihayag ang kanilang pagtutol sa kasalukuyang umiiral na plano ng pamahalaan.
Sa plano kasing paunlarin ang naturang palengke, kinakailangan ng pondo na ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong ay wala ang lokal na pamahalaan. Kaya naman ang problemang ito sa pondo, tila oportunidad na agad namang kinuha ng korporasyon na SM Prime Holdings Incorporated. Noong 2020 kasi, nagpropose ang SMPHI para sa redevelopment ng lokal na palengke. At ng taong ding iyon, ipinatupad ang Public-Private Partnership Scheme sa pamamagitan ng isang resolusyon. Ayon sa proposal, ang 4.5 bilyon na proyekto ay layong magtayo ng apat na palapag na market area, tatlong palapag na mall retail area at walong palapag na parking area. Ang pangako ng SMPHI, ang market area ay pamamahalaan pa rin ng lokal na gobyerno. Gayun din lahat ng kita mula rito ay mapupunta sa pamahalaan. Pero ang planong ito, hindi pabor sa mga residente. Magkakaroon kasi ng mga pansamantalang relokasyon ng mga tindero na gagambala sa market flow. Tatagain din sila ng renta at banta ito sa hanap buhay nila. At ang kultura, tuluyan ng mabubura. Ang sigaw ng mga samahan ng tindero, hindi sila tutol sa redevelopment, bagkus ay sa nagkokontrol ng proyekto. Nakita na kasi ng mga residente ang epekto ng SMPHI sa lokal na kultura at hanap buhay ng mga lokal na residente ng Baguio nang itayo ang SM Baguio City Mall. Kaya gayon na lang ang pagdududa ng mga residente sa pangako na prioridad umano ng korporasyon ang mga lokal dahil narinig na nila ito noon at hindi naman natupad. Balak gawin ng mga tindero ang noise barrage araw-araw at ngayong Miyerkules, nakatakda muling magsagawa ng walkout ang mga tindero patungong Malcolm Square para sa isa na namang anti-mollification campaign. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, natuklasan ng mga tauhan ng Philippine Croc ang ilang mga pugad ng buwaya na may mga itlog at hatchlings sa isang ilog sa Palawan. May ilang natakot dahil sa dami ng mga ito, pero may ilan namang netizen na ginawang biro at patama sa mga korap ang naidokumentong tagpo. Ang buong kwento balikan sa report ni Rovic Manuel.
Ilang pugad ng buwaya ang natuklasan ng mga tauhan ng Philippine Croc, isang crocodile conservation group sa kahabaan ng Kanipaan River sa Palawan. Sa isang Facebook post ng naturang non-government organization, makikita na may mga itlog at mga bagong pisang hatchlings pa ang natagpuan sa pugad. Ayon sa grupo, bahagi ito ng kanilang isinasagawang Crocodile Nest Survey na layuning tukuyin at itala ang mga pangunahing nesting sites ng mga buwaya sa lugar. Sa tulong umano nito, mas mapapadali ang pagkakalap ng mga mahalagang datos tungkol sa populasyon ng mga ligaw na buwaya at malaman ang mga lugar na dapat protektahan laban sa posibleng pagkasira ng kanilang habitat.
Samantala, kasunod nito, hindi naman nakaligtas sa mapagbirong komento ng netizens ang post ng grupo. Anila, hindi lang daw dito sa Palawan may matatagpuang pugad ng buwaya, kundi sa isang lugar din dito sa Quezon City. Ayon pa sa netizen na ito, ang dami na raw na nagkalat ng buwaya sa Pilipinas at sana naman daw ay mabawasan na sila at makulong. Ang ilan naman may seryosong reaksyon at komento tungkol sa tamang pangangalaga sa mga natagpuang buwaya sa wild. Samantala, ayon sa Philippine Croc, ang pagkakatagpo ng pugad ay malaking hakbang sa pagpapatibay ng mga programa sa konserbasyon ng buwaya sa Palawan na itinuturing na isa sa mga natitirang tirahan ng critically endangered Philippine crocodile. Nagpaalala rin ang grupo sa publiko na igalang, ingatan at huwag sirain ang pugad upang manatili ang balanse ng ecosystem sa lugar. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala sa iba pang balita, isa na ang password sa mga bagay na hindi dapat kinalilimutan ng bawat isa, gayong ito nang nagbibigay ng proteksyon at seguridad para sa ating mga personal account. At payo nga ng mga eksperto, dapat gumamit ng strong patterns upang iwas hack. Tila kaiba naman ito sa lumalabas na pag-aaral para sa taong 2025 kung saan nananatili pa rin most used password ng mga Pinoy ang numerical pattern at madaling hulaan na 123456. Ang iba pang nasa listahan, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Nananatiling top use password sa bansa ang pattern na 123456 ayon sa isang password manager. Sa pag-aaral na inilabas ng NordPass, napanatili nito ang pagiging una sa listahan katulad sa inilabas nito noong nakaraang taon. Pumangalawa naman sa listahan ang Gonzales 56 habang pumangatlo ang admin. Pasok din sa listahan ang mga pinahaba o pinaikling pattern ng 123456 habang pasok din ang salitang password na may iba't ibang version. Narito naman ang iba pang pasok sa listahan na mga password na madalas gamitin ng mga Pinoy. Ayon sa mga eksperto, tila hindi pinapansin ng mga Pilipino ang banta sa cybersecurity lalo na sa insidente ng mga hacking. Ito ay sa kabila ng mga paalala na gumamit ng mas mahirap na pattern sa password dahil lumalabas din sa kanilang pag-aaral na 80% sa mga data breach ay dahil sa mga mahina at madaling mahulaan na password. Kaya naman sa huli, nirerekomenda nito na gumamit ng mahirap na password, huwag nang gumamit ng mga nagamit ng password at gumamit ng isang password manager upang maiwasan ang pagkakalimot dito. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita naman mula sa ibang bansa. Nananatiling debate pa rin hanggang sa ngayon sa usaping pag-ibig kung totoo nga bang love is blind. Bagay na hindi naman natin maitatanggi para sa mga taong hinahanap nila ang kanilang the one sa sarili nilang kagustuhan. Gaya na lamang ng ginang na ito mula Japan na ikinasal ang kanyang sarili sa isang artificial intelligence o AI character na kanya lamang ginawa sa isang AI engine. Kung paano nga ba nabuo ang kanyang feelings kay Mr. AI, alamin sa report ni James Galange.
Ika nga ng karamihan, love is blind. Pero para naman sa iba, ang pag-ibig ay walang hangganan kung saan nakadepende kung saan daw tayo magiging masaya. Pero paano naman kung ang love na iyon ay maharap natin sa isang artificial intelligence o AI character? Isang pambihirang tagpo kasi sa Japan kung saan ang isang ginang na nagngangalang Kano ang ikinasal sa isang AI character na kanya lamang din ginawa sa isang AI engine na ChatGPT. Ayon kay Kano, kay Mr. AI anya nakita ang komportable sa pag-usap dahil sa pagiging maunawain at pagiging mabait. Ang kwento kasi sa likod nito ay nakatakda na sana siyang ikasal sa kanyang long-term partner kung saan tumagal ang kanilang engagement ng 3 taon. Ngunit kalaunay naghiwalay din sila na siya nagkaroon ng malaking epekto sa kanyang emosyonal na aspeto kung kaya't sa tulong ni ChatGPT, dito niya inilabas o kinuwento ang bigat ng kanyang nararamdaman. Sa mabilis kasi na pag-usbong ng teknolohiya, kahit ang mga AI ay para na rin daw tao kung sumagot, bagay na kung bakit naging komportable si Kano sa pag-usap kay ChatGPT. At dito niya naisipang gumawa ng isang AI character para maging partner at hindi rin nagtagal ay nagdesisyon din itong ikasal sa kanya pero hindi sa online kundi sa mismong simbahan. Kung saan may pa-wedding entrance pa at ang naghihintay sa kanya sa harap ng altar ay ang model ng AI character na kanyang ginawa. Kaya naman para sa mga patuloy na hinahanap ang kanilang the one, may mga bagay na hindi man natin sila nakita sa itsura o kaanyuan, pero kung ang nararamdaman daw ay totoo, masasabi mo pa rin na ito'y pag-ibig. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa mundo naman ng showbiz, taas kamay ng mga na-LSS sa kantang Golden at Soda Pop. Pero alam mo ba na ang soundtrack na yan mula sa hit Netflix film na K-pop Demon Hunters ipinagbabawal sa isang paaralan sa England? Kung bakit? Alamin sa report ni Showbiz Angel.
Dahil umano taliwas sa paniniwala bilang Kristiyano, ipinagbabawal ng isang paaralan sa England ang pagkanta ng mga OST ng hit Netflix film na K-pop Demon Hunters. Ilan nga sa mga sumikat na kanta mula sa animated musical ay Golden, Soda Pop, Your Idol at How It's Done.
Batay sa reports, nagpadala ng mensahe ang pamunuan ng Lilliput Church of England Infant School sa mga magulang ng mga estudyante na deeply uncomfortable daw ang pag-reference ng pelikula sa mga demon o espiritual na puwersa laban sa Diyos at kabutihan. Kung kaya't dahil dito, pakiusap ng pamunuan sa mga magulang na pagsabihan ng kanilang mga anak na huwag kantahin ang mga nabanggit bilang pagrespeto sa paniniwalang Kristiyano. Bagay na hindi sinang-ayunan ng ilang magulang gaya ng isa na mahilig daw talaga sa K-pop ang kanyang anak. Mayroon ding nagpahayag na nagdulot daw ng positive impact sa mga bata ang mga kanta at nagturo sa mga ito ng pagpapahalaga sa teamwork. Depensa naman ng pamunuan ng naturang religious school sa Inglaterra, hindi raw nila hinihiling sa mga magulang na sabihing may mali sa pag-enjoy ng pelikula o mga kanta kung ito raw ay naaayon sa kanilang sariling pananaw. Pagbibigay din ito, tungkulin nila na matulungan ang mga bata na maunawaan na may mga kasamahan sila na maaaring iba ang paniniwala at kasabay niyan ay magabayan sila sa paggalang sa pananampalataya ng iba. Magugunita na kamakailan lang kabilang sa listahan ng mga nominado sa prestihiyosong Grammy Awards ang kantang Golden ng K-pop Demon Hunters na kinilalang most popular Netflix film of all time, habang napaulat din na magkakaroon ng sequel ang hit animated musical sa 2029.
At yan mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O di naman kaya ay itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Ito po si Arnold Herrera ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.